Paano natin ibabudget yung thirteen month pay na yan kapag ito'y nasa kamay na natin?
Pwe- Ah.
Yeah, para sa mga Jultiners 'no, ang unang ano talaga, pinakamaganda talaga, kung may utang po kayo, ipambayad muna natin talaga, pambawas natin sa utang.
Mm.
Kasi nga ang utang number one po ay nagbibigay po sa inyo ng, ah, unwanted stress.
Yeah, tama.
Kasi minsan nakakalimot tayo pagka nakatanggap po tayo parang feeling natin, "Naku, deserve ko 'to, this is the time na talagang ano," parang feeling mo na pwede ka talaga mag-splurge di dahil meron kang extra na money, but actually it's not really extra money 'pag may utang ka, eh. Mamimili ka, it's either peace of mind or temporary ano, temporary happiness. Mamimili ka talaga, ano mas mahalaga sa'yo. 'Di ba kung mahalaga sa'yo ang peace of mind, eh, bayad mo ng utang para makabawas ka talaga sa utang.
Hmm. Mm.
And then number two, may interest kasi din tayong binabayaran sa utang, 'di
Mm. Mm.
Oo nga.
ba? Lalo na kung may credit card debt po kayo, three point five percent per month fo yeah, forty-two percent interest per annum ang mababawasan mo.
Naku, yang credit card na yan. Oo.
Mm.
Imagine, 'no? So talagang credit card, wala bang batas na pwedeng baguhin yang ano, ilang percent?
Pero,
A, a, ano, a month? Chinky, three, sabi mo? three point two?
three point five, three oo.
Oh, three point five percent. Di ba pwede magkaroon ng batas na ibaba na lang yan sa point five? Kasi napaka parang highway robbery itong three point five na to eh. No?
Eh, kung siguro, ah, 'pag tumakbo na si Julius Babao bilang senator 'no. <laughs>
Ah, baguhin mo nga itong three point five.
Siya
Napaka-oppressive eh. Alam mo yun?
oo.
Parang kaya ka nga naggamit ng credit card for some, ah, kasi at that moment, wala kang cash.
Ah. Oo.
Although cash is king.
Hmm.
Pero kinailangan mo. Halimbawa, bibili ka ng gamot or mag-settle uh, ka ng bill sa ospital. Tapos hindi mo mabayaran yung credit card. Sisingilin ka ng credit card ng three point five. Sana pag mga hospital bills, ewan ko lang, Chinky, di ako aware, ah, baka naman pag hospital bills, may parang compassionate interest.
Hmm.
May ganun kaya?
Parang wala.
Ay, wala.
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 Wala rin, wala rin, wala rin talaga.
Wala, wala. Wala.
Hmm.
Business is business sa kanila.
Ay, ayun na nga. O
Oo.
Mm.
sige, going back, do, utang, oh.
So, ibig mo sabihin, Chinks, ibabayad mo sa credit card kung ano yung nakuha mong Christmas bonus. Eh, paano naman yun?
Mm.
Anong gagastusin mo sa Christmas?
Ay hindi, ah, depende nga sa sitwasyon 'yan, eh. Ah, parang mamimili ka 'no, Papo at saka mga Jultiners,
Oo. Oo. Oo.
Mm.
mamimili ka tayo, 'di ba? Kung gusto niyo mag-iwan kayo ng konti, pero majority talaga dapat ang unang priority, ah, ah, ay
Oo. Oo.
Mm.
talagang mas maganda kung ibayad mo talaga, malaki talagang mababawas sa utang.
Oo. Kasi yung iba naman, gamit ng gamit ng credit card ngayong Pasko. Kasi syempre, hindi nila ma-afford ng isang buhusan eh, yung mga pinagbibili nila.
Hmm.
So may mga ino-offer na mga zero interest,
Hmm.
Ayan.
mga gano'n. Yung ba zero interest base sa yung pagsasaliksik, Mister Wealth Coach, yan ba'y totoo o hindi?
Yeah.
Ah, in the other words, reality, hindi po. Kasi sa totoo lang 'pag pumunta po kayo ng appliance store, 'di ba, makikita mo talaga sasabihin sa'yo, oh, three thousand six hundred ang T V per month, zero interest, 'di ba? More or less 'pag tinimes mo ng twelve yan aabot ng forty plus thousand. Pero 'pag sinabi mo, "Pwede bang makakuha ng discount?" 'Pag cash, may discount. So in other words, nakapatong talaga yung interest.
Ah, meron pala.
Naka-ano na siya, na naka-input na.
Nak- naka-all in.
Oo, tanungin mo. Oo, from cellphone, ah, to T V, mga ref, mga gano'n po. Pagka kinash mo, may cash discount 'yan, minimum ang cash discount niyan nasa five to ten percent ang makukuha mo.
So, akala mo lang zero percent.
Mm.
Akala mo lang.
Hmm.
Nakatago pala.
Oo, hindi pala.
So ibig mong sabihin, ah, 'pag regular yung presyo ng ano, ng produkto,
Mm.
Mm.
meron na silang hidden na interest dun na costing, tapos babayaran mo pa ng normal na presyo, tumubo pa sila uli, Ganun ba 'yun?
Mm. Ganun ba yun?
Exactly, exactly. Gano'n talaga 'yun, yung parang ang point lang siyempre ako nag nagnenegosyo rin ako, 'di ba? Ah, may credit card ano rin ako facility.
Oo, oo. Oo. Oo.
Hmm.
So naka-input na talaga yung, ah, charges at pagka pin ah, 'pag kinash siyempre parang yung instead na magbibigay kami sa credit card, pwede namin i-directly ibigay na lang sa consumer.
Ah, parang discount na 'yun in a way, sa consumer.
Hmm, tama, tama.
That is kung religiously mababayaran mo,
Tama.
Ayun.
monthly.
Yeah.
Kasi may monthly yan, 'di ba?
Hmm.
Yeah.
Six months po ba gusto niyo, three months o ano, kung ilang buwan niyo gusto.
twelve months.
Oo, ngayon 'pag na-miss mo yung payment nun
Oo.
Yun na.
ng isang beses, dalawang beses, patay na, nag-incur na ng additional charges.
Exactly.
Yes, on top of the three point five percent meron ka pang an F Y I 'no, yung tinatawag na delayed charges.
Mm. Oo.
Yun na.
Napapalo 'yan from five hundred to one thousand pesos depende ah, depending kung magkano ang china-charge sa'yo ng credit card company.
Oo.
On top of that, kailangan may babayaran pa silang minimum. Ang tinatawag na minimum yung kunyari, ah, thirty thousand ang ano mo, inutang mo, minimum minimum kailangan bayaran mo three thousand.
Mm, mm. Mm.
'Pag hindi mo binayaran din three thousand on time, may finance charge ka pa ng four point five percent.
Oh my 'no?
Grabe, no?
'Di mo namamalayan 'no?
Patong-patong. So, hindi lang pala siya three point, uh, ano sabi mo, five percent a month, may finance charge pa. Iba pa yun.
three point five.
Iba pa yun sa, iba pa yun sa finance charge, kamo, di ba?
Maraming mga penalty.
Iba pa yun.
Oo, ang ang three ang three point five percent based on the ano, eh, yung parang hindi mo nabayaran, eh, ang natira, 'di ba?
Okay. Oo. Oo.
Kunyari three hundred thousand ang ano mo, natira mo, may three point five percent kang babayaran dun, almost,
Oo. Ayun.
Oo.
ah, ten thousand pesos yun.
Okay.
Oo.
Mm-mm.
Na-delay ka pa, hindi ka nagbayad ng minimum mo, may one thousand charge yun.
Oo, yun. Oo. Oo. Ala ka.
Tapos hindi mo pa nabayaran yung ano, kunyari ang minimum na pina-charge sa'yo nine thousand or three thousand, hindi mo nabayaran yun, may four point five pa ng three thousand.
Oo. Oo. Oo.
That's around, uh, uh, yes, ganun talaga siya.
Grabe. Ano ba?
Na hindi mo namamalayan, bakit parang hindi lumiliit yung utang ko?
Oo, kaya talaga <chuckles> Parang parang yun ang lagi minimum every month, oo.
Gano'n, di ba? Nagbabayad naman ako pero hindi nga lang on time. Pero pagtingin ko parang wala.
Oo, ayun na, oh, oo, oo.
Yung pala na-charge ka na ng additional.
Kaya nga, um, at lumayo na tayo sa topic na thirteenth month 'no.
Hindi, pero may, may pahabol lang ako dyan on that point, uh, Chinky.
<laughs> Okey.
Total, alam mo naman to, eh, expert ka sa mga ganito, no?
Oo.
Hmm.
Um, pwede kang mag-ano, di ba? Pwede kang makiusap, di ba, sa mga credit card companies. Kapag na-miss mo, may na-miss ka na, na date ng payment, para hindi ka mag-incur ng additional charge, tama?
Hmm. Kung ikaw ay good payee at saka standing, ah, yung ano mo, like for example, nakakapagbayad ka naman consistently dahil na busy ka lang, pagbibigyan ka ng isang dal- isang beses, dalawang beses, wini-waive talaga nila yon.
Ah. Oo. Oo. Ayun. Ayun.